What's up guys? It's Remz again. Welcome back. Ngayon magluluto tayo ng beef mushroom. Yun, no? Kahit paano marunong naman tayo magluto. Sobrang dali lang nito guys. Sobrang basic lang na kailangan natin dito guys, no? At sobrang dali lutuin nito, no? Although dumagdag ng calorie syempre sa mga nilalagay natin na ingredients, syempre madadagdagan siya. Kaysa naman din natin dagdagan, hindi masarap yun. Eh, hindi lang naman kasi para sa akin to, para sa pamilya natin. Then, beef, 1/2 kilo lang yan. Then garlic, sibuyas, and mushroom, Nestle cream, butter, salt and pepper. Yun ang mga kailangan natin guys. So tara, lutuin natin to. Initin muna natin yung kawali. Yan. Ganyan karaming butter. Sobrang dali lang ito guys. Sobrang, sobrang dali lang ito. Una, syempre, tunawin muna natin yung butter. Yan. Ilalagay ko na yung ating garlic. Mas masarap to pag madaming garlic guys. Then, lagay nyo na yung kanyang sibuyas. Sana masarap. Feeling Ninong Ry lang to. Yan, medyo lutuin lang natin ng konti yung bawang tsaka sibuyas. Medyo natutos na ng konti. Lagyan na natin yung kanyang beef. Sa una, medyo kala nyo dry na siya. Pero mamaya magtutubig pa yung beef na yan. Dito medyo lulutuin ko muna yung beef. So makita nyo, mas marami ang hilaw. Medyo matigas. Yun lang yung medyo matagal sa kanya. Ha? High protein. Yan. Ngayon dito, titimplahan ko na siya ng salt and pepper. Sarado pa yata. Paminta. Nakalimutan ko sabihin kanina. Meron pala tong oyster sauce. Lagyan na natin. Ngayon, makita nyo, nagtubig na siya. Haluin nyo lang.
So, haluin nyo lang, huwag nyo hayaang masunog. Hanggang sa medyo lumambot yung beef nyo. Medyo matagal kasi palambutin to guys, kahit maninipis to. Kaya palambutin nyo lang guys. Usually yung gamit dito na beef para mas madali lutuin, yung sangyup beef. Hindi ko alam kung ano tawag doon. Pero yun yun na para mas madaling, mas malambot na yung beef niya. Bumili si Mrs. ng beef cubes, then hiniwa-hiwa lang ng maninipis. Ngayon medyo matigas pa rin yan guys. Medyo matagal talaga siya palambutin. Konting pasensya lang. Isa hindi pa nagpapantay yung lambot niyan, gawa ng may, siyempre may iba makapal na hiwa, yun medyo nagkakatalo. Minsan medyo talagang bubble gum. Dapat yung texture niya guys, hindi sobrang tigas, hindi sobrang lambot. Dapat tamang-tama lang yung texture niya. Sabi nga ni Ninong Ry, dapat iba-iba ng texture yung pagkain natin para, alam mo yun, may kakaiba, di ba? Hindi pwedeng pare-parehas kasi kapag pare-parehas na yung texture na kinakain mo, parang wala na, parang pare-parehas lang sila ng lasa siguro, parang ganun, no? Pero imagine mo, example, pare-parehas ang texture ng pagkain mo, parang nakakaumay na, di ba? So yan, halo lang ng halo. Hindi ko kaya ginagawa ni Ninong Ry na ganun eh. Baka pag ganun ko, saan mapunta yung pagkain? Paano malaman kung medyo malambot na yung beef niya? Tikman nyo. Pambabol pa. Sakto lang yung alat niya. Kaya mamaya lagyan natin ng Nestle cream. Ayan, ngayon medyo nakakapag-prep na tayo ng food. Nag-rice ako guys, nag-rice ako. So, antay-antay lang. Medyo matagal lang talaga yung pagpapalambot niyan guys. Paalala lang guys, hindi ako chef ah. Akalain nyo, chef ako. Hindi. Kukunwaring Ninong Ry lang tayo. <laughs> So yun guys, lagyan na natin itong Nestle cream. This time, konti-konti lang muna ilalagay ko guys. Then, halo lang. Silipin na natin. Yun. Tikman ulit natin guys kung malambot na. This time, pwede na siya. Lalagay ko na yung mushroom. Siyempre, didrain ko lang muna yan. Lalagay ko na lahat yan.
Lagyan na natin yung kanyang Nestle cream. This time, pwede nyo na i-boost lahat kasi malambot na yung beef. Ayan. Yan yung mga nakakapagpadagdag ng mga calories sa mga hinahalo natin, guys. Ito guys, pakuloy nyo lang ng konti, then pwede nang iserve. Tikman natin ng konti. Masarap. Kahit walang beef. Saluto na natin yung ating beef mushroom natin. Wow. Guys, ngayon naluto na natin itong ating beef mushroom. Mamaya workout tayo ulit. And please hit like, share, and subscribe sa channel ko para updated kayo. And yun lang guys. Thanks for watching.